Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, drug den operator patay, tatlo arestado sa buy-bust sa Maguindanao del Sur. Police Brigadier General Fajardo papalitan bilang PNP spokesperson. Ex-PNP Chief Torre iginiit na hindi masama ang loob. Deputy Ombudsman for the Visayas Dante Vargas itinalagang acting ombudsman.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Patay sa buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA BARMM ang isang drug den operator habang tatlo naman sa mga kasamahan nito ang arestado sa Barangay Old Nunangan, Datu Anggal, Midtimbang, Maguindanao del Sur kahapon. Kinilala ang nasawing suspect na si alias Alan o Dats na nanlaban umano habang ang mga otoridad ay nasa operasyon. Narecover naman sa tatlong nahuling suspect ang 18 sachets ng shabu na may bigat na 33 grams na nagkakahalaga ng 200,000 pesos, isang M14 rifle na may apat na magazines, isang bandolier pouch at mga bala. Mahaharap ang mga arestadong suspect sa paglabag sa Sections 5, 6, 7, 11 at 12 ng Article 2 ng Republic Act 9165. Hindi na si Police Brigadier General Jean Fajardo ang magsisilbing tagapagsalita ng Philippine National Police o PNP matapos ang pagkakatalaga kay Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. bilang bagong PNP Chief. Bagaman wala pang opisyal na order, paliwanag ni Nartatez, dapat ay galing sa Public Information Office o PIO ang spokesperson ng pulisya. Si Fajardo ay kasalukuyang direktor ng Directorate for Comptrollership. Isa sa kinokonsidera ng bagong hepe si PNP PIO Chief, Police Brigadier General Randolph Tuaño bilang acting spokesperson habang pinag-aaralan din nito na pag-isahin ang tagapagsalita ng PNP Chief at PNP PIO. Samantala, inihayag ni Police General Nicolas Torre III na hindi masama ang kanyang loob matapos siyang sibakin bilang PNP Chief. Sa isang panayam, sinabi nitong nananatili ang kanyang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at hihintayin na lamang anya ang opisyal na anunsyo sa alok na posisyon sa gobyerno. Kahapon ang kinumpirma ng palasyo na mabigat na posisyon ang iaalok kay Torre. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Deputy Ombudsman for the Visayas Dante Vargas bilang bagong acting ombudsman ayon sa anunsyo ng Malacañang nitong Miyerkules. Kinumpirma ni Palace Press Officer Claire Castro ang appointment isang araw bago ang screening ng Judicial and Bar Council para sa naturang posisyon. Pinalitan ni Vargas si retired Court of Appeals Presiding Justice Mariflor Punzalan Castillo na pansamantalang umupo matapos magbitiro si Ombudsman Samuel Martires noong July 27. Bilang acting ombudsman, siya ang mamumuno sa investigasyon at pagsasakdal ng mga kaso laban sa tiwaling opisyal at kawani ng gobyerno. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.